Pamper day.
<laughs> Pamper day na ating motor. Medyo magastos ang pamper day niya ha.
Nakabit na po mga kadilag. Yan, ganda na.
At malinis na po ang aming motor. Bago na din po ang gulong sa tigkabilang side. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay wala pong pasok si Kagwapo lang dahil weekend po ngayon at maya-maya po ay papunta na siya dito. Bali kami po ay papunta sa paayusan po ng motor sa motor shop dahil ipapaayos po namin yung motor namin at papapalitan na din po ng mga gulong. Ayan, at ako naman po ay nakaredy na. At habang inaantay ko po si Lugs ay akin pong titignan itong nasa bag. So ito po ay from Dubai. Kanina po habang tulog po ako ay may dumaan po kay Mama, si Ate Maya po. Siya po ay pumunta dito sa bahay kanina at inihatid po itong pasalubong daw po niya para sa akin. Thank you po ulit, Ate Maya. So ito po ay cup. Wow! Tapos po ay chocolate at saka po parang ito ay ref magnet. Thank you po ulit kay Ate Maya. Si Ate Maya ay yun pong kaibigan nila Papa at saka po ng aking mga tito at tita. At yun po dati ay madalas po sa bahay namin sa Infanta. <laughs> Kaya yun. Kanina po ay pumunta sila sa tabing dagat. Ay nung pagpunta po sa tabing dagat, tulog pa daw po ako. Pero nung pagbalik ay nagkita po kami. At yan, thank you po ulit dito, Ate Maya. Mahilig pa naman ako sa cup. Magandang kulay po nung cup. Thank you po. At ingat din po sa flight mo. <laughs> Kanina po kami mabilis din lang nagkamustahan. At siya po ay palagi din nanonood ng aking mga vlogs. Kaya thank you po, Ate Maya. Ingat po palagi sa Dubai sa pagbalik niyo po.
A few inches later.
Yan, at nandito na po si Lugs.
Hello mga kadilag.
Hi! Ano, atang papaayos na yung ating motor?
Oo, at ang dala ko ngayon sasakyan na yung kay tatay, yung ATV.
Oh, bakit?
At hindi ko, kanina ko pa pinapadyakan yung motor natin, ay naayaw.
Oh.
Kahit yung push button ay talagang atin ang kailangan na ipaayos.
Oh. Paayos. Oh, ayusin.
Tapos ay yung gulong sa huli ay medyo manipis na siya.
Oo, palitin na.
Parang kalbo na yung gulong ay palitin na rin.
Oo.
Parang 2 years na pati yun.
Oo. So, yun lang naman yung ating gagawin ngayong araw. Kaya, at anong pagpokusan.
Oo. Ay kaya lang, ang isa sa ating challenge ay kung paano natin madadala sa shop.
Oo. <laughs> Ayun lang. Hindi umaandar.
So, tatry natin paandarin, tapos ay pag napaandar, itatakbo na natin sa ano, pinakamalapit <laughs> na shop para maayos ang ating motor.
Oo. Shop. <laughs> Pinakamalapit na ospital.
<laughs> Para maayos.
Ayan o, kata.
Kata, let's go!
Let's go. At kami po ay papunta na sa Anuling mga kadilag. Ayan, yung ATV po nila Lugs ang gamit po naming service. Yan, at nandito na po kami sa Kalakagwapo lang. At ito po yung aming motor. Meow, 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 meow.
Tatry natin na paandarin.
Oh, hindi na siya gumagana.
So, may power naman.
Pero, may ilaw pa.
Ayun na.
Ayan, may power naman, honey.
Oo, tatry natin.
Oh!
Oh!
<laughs> Baka naman kanina eh, nagloloko lang. Naki may sumpong na iyan. Ibig sabihin ay kanina ilang minutes kang nag-aano.
Ano ba? Matagal, kalahating oras.
<laughs>
Papainitin natin.
Baka naman ano dahil di lang ako nakikita kaya <laughs> charot.
Oo. Ano, dalhin na natin?
Oo, yan naman pati ay pupunta na talaga natin sa paayusan at papapalitan nga ng gulong.
Oo.
Dahil yung gulong po ng aming motor ay oo.
Manipis na. Atin ang dadalhin doon.
Oh, tsaka itatanong din natin kung bakit hindi gumagana tong ano. Pero pag sa busena kaya. Aba, malakas. Logs, tinaray ko yung busena ay malakas.
Oh, malakas na.
Bakit kaya ganyan, honey?
Kaya lang wala siyang push button.
Ah, yun. Yung push button.
Yun ang dapat ay papayos natin. Push button, saka yung gulong.
Oo. Itong busena ay napapalitan na natin. Ay baka dito may problema. Dito ay matagal na. Honey, wala naman sa battery.
Oo.
Kinuwan mo ay in-start sa kickstart.
Kickstart siya.
Pati pala motor ay nag-aarte din, honey.
Oo. Baka gustong makita na ang kanyang amo.
<laughs> Amin na pong dadalhin sa motor shop. Nandito na po kami sa bayan, mga kadilag.
Yan. At dito po tayo ni-refer sa may General Luna Street at mga ni Ate Chula.
Ni Ate Chula. Bago po kami pumunta sa paayusan, ay dumaan po muna kami kay Ate Chula dahil may pasok po siya ngayon.
Siya ay mahirap paandarin.
Oo, sinecheck na po yung motor.
Yung push button niya ay sira.
Kaya nga. At problema pala ay battery.
Battery. Battery. Hindi rin sa yung ano, push button.
Bukod po doon sa battery ay meron din pong papalitan. Yun pong sa may push button. Mukhang may problema din po doon.
Yan, at okay na po. Maandar na. Pinalitan lang ng battery.
Oo, tapos ay yung pinakang sa push button, pinalitan din.
Yan, at tatry na po ni Lugs. Yun. Okay na. Lakas na. Bayaran natin. Sa Busena. Okay na po, nakapagbayad na kami. Tapos ay yung battery na luma ay hiningi din po namin. Let's go.
Let's go.
Thank you po.
Thank you.
Ayan, at kami po ni Lugs ay dahil ipinapaayos na nga po yung motor ay papapalitan na nga po namin ng gulong. Bali sa na-repair pong shop ni Ate Chula kami magpapapalit ng gulong. At dito po kami bumibili sa May Common. Dito na tayo bibili ng gulong.
Dito na. Dito ang
Dito ang na-refer ni Ate Chula ay. So, yun daw yung gulong ang mga kadilag. Meron siyang design, honey.
yung guhit.
Oo.
Pero yan, maganda naman siya mga kadilag.
Oo. At nakuha na po. Bali, ang papapalitan po namin ay yung likuran at saka unahan ng pong motor.
Gawa ng yan ay 2 years na rin ay talagang palitin na siya mga kadilag.
<clears throat> Ito po yung likodan, kuya.
Ito mga ano, manipis na din siya. Pwede ba? Ito ang pinaka dito yung makapal pa sa side.
Kaya,
Dito lang manipis.
sa unahan naman, ganun din.
Sa unahan naman, lagi nang napaplat. Ito yung ikatlong beses nang naplat. Ay ito yung kasabay ng pinalitan yung hulihan.
Oo.
Kaya papapalitan na rin natin mga kadilag.
So, bali, ito po ay, anong tawag dito? Pamper day ng amin pong <laughs> motor.
Pamper day. Tapos after na ito ay ating lilinisan.
Oo, lilinisan natin sa may atin na malapit.
Pamper day.
Pamper day nga ni. At nakuha na po ng gulong. Ayan. Yun na po yung gulong. 2,520 po lahat. So, ayan, nakabili na po kami ng gulong. At ngayon naman po, ipapunta na kami sa shop kung saan ikakabit po yung gulong.
Pamper day.
<laughs> Pamper day ng ating motor. Medyo magastos ang pamper day niya, ha? Yan, at nandito na po kami sa may shop. Papakabit na po namin yung gulong na bago. Ito na po yung gulong. Na-unwrap na. Kakalagay na po yung luma pong gulong.
Yun po si Lugsa. Ito pong aming gulong na binili ay tubeless. At yung papalitan po parehas ay tubeless din naman.
Oo. Pag tubeless ay hindi yung parang yung pag may interior na ito yung may makina, pwede makina.
Ah, oo. Ah.
Eh, doon bubuksan para makuha yung gulong.
Kaya pala dito na-refer ni Ate Chula dahil dito ang parang mayroon lang ang makina dito sa Infantahan.
Oo. Kahit ka na doon sa ano ling, parang bibihira yung may ganitong makina na oh, para sa tubeless.
Oo. Tubeless. Oo.
At ito yung parang kotse, yung walang interior, ba't ganun ang mga kotse.
Ah, wow. Ay, oo. Mm. Yan po.
Inaalis muna yung tambutso para makuha yung gulong.
Deserve naman ng ating motor iyan.
Deserve, oo.
At madami ng service ang nabibigay sa ata.
Yan ay, oo. Yan ay 2021, nata service 22, 23, 24, 25, 4 years na natin nagagamit.
Ah. Oo. Kaya nga. At yun naman pong motor namin kahit siya ay second hand ay maayos naman, no.
Maayos. Saka sa awa ng Diyos ay tayo laging iniingatan, oo.
Safe, oo.
Salamat sa Diyos.
Kaya nga po.
Yung dasiya, makapal.
Mabigat.
Oo.
May sticker palahan.
Oo.
Ibig sabihin pala ay magpa 5 years na nasa atin iyan, oo.
5 years, 5 years na.
Tanggal na. <laughs> Palitan na yun.
Alisin na po yung gulong, mga kadilag. Nilagay na po sa machine para maalis. Yan. Yun, alis na po. Nililinisan naman po. At meron po siyang sealant ay inaalis para po malinis paglalagay po ng bagong gulong.
Yan, ilalagay na rin po yung gulong. Itong ating binili po kanina na gulong. At nalinisan na po yung para paglagyan po ng ating gulong. Napakabilis po kapag ka mayroong machine para sa mga tubeless. Iniikot lang ay yari na. Yun. Nailagay na mga kadilag. Nilalagyan na po ng hangin. Yun. Ito. Yan, ilalagay na po itong ating gulong. Yan. Ayos na. Nilinisan din po bago ikabit. At si Cadillac po ay naupo muna doon. At ito pong unahan pa ang ikakabit mga kadilag. So, okay ka lang diyan, Cadillac. Yan, naka muna. Okay na itong hulihan ay yun naman pong unahan.
Yung ano yung cycle seat.
Yung alin? Cycle C?
Cycle seat para kahit matagal siya, okay na.
Ah, sige. Magkano yun?
Sa online, wala ko
Ah, online. Sige, search na lang natin. Ayan. So, tinanong ko po kay kuya kung papalagyan natin ng sealant. Ay kahit wag na daw muna at bago naman yung gulong. Ay meron sinabi siyang Cycle C sa online. Ayan. Mas maganda daw po iyon. Tapos na rin po mga kadilag ilagay yung bagong gulong at ikinakabit na po ulit. Yan. Mabilis na silang magkabit mga kadilag. Iyon. Bago na ang gulong ng ating pong motor. Si Cadillac ay ayun, nakaupo lang doon. Nag-aantay. <laughs> Yun. Ayos. Nakabit na po mga kadilag. Yan. Ganda na. Bago na ang gulong. Yan.
Smooth na siguro yung takbo.
Oo. At nung una, nung hindi pa napapalitan ito, pag tinatakbo natin sa grabahan, ay parang nakakatakot at parang madulas.
Madulas.
Ay ito'y, oo eh, talagang smooth na.
Quality na talaga.
Maganda na mga kadilag.
Okay.
Success!
Tinatanong po yung aming YouTube channel. Thank you po.
Try natin.
Oh.
Wow.
Oh. Ay, hindi nga pala, <laughs> yung nga pala gulong.
<laughs>
Oo. Yun, ayos. At kami po muna ay huminto dito sa may common at kami po ay magmemeryenda. Salamat.
Yeah. Tinatanong po yung channel namin nung nagtitinda.
Subscribe. So, bawat ating pinagawaan, yung una, tapos ay tayo nagpapalit ng gulong, saka dito ay tinatanong yung ating YouTube channel.
Oo. Hanggang dito, honey. Oh, thank you po.
So, thank you sa mga sumusuport sa ating YouTube channel. Yan. Kain po muna tayo.
Ito na po ang aming merienda. Kain po.
Kain po tayo.
Sarap pa eh.
Panalo.
Nagutom bigla. <laughs> Kala mo na may tayo ang naggawa.
Oo.
At tapos na po kaming magmerienda. After naman po nito ay maglilinis na din po kami ng motor. Oh, may mga reminder. Shampoo yata. Ayan, Lugs. Yun ang water ah.
Ah, water ba pala?
Ay, di marunong sumunod sa instruction. Ayan. Tapos ang iaano mo ay water muna.
Ah, okay.
Ito, ipipindutin mo yung water. Galing ng mga gantuhan eh.
Oo.
Ano nang ang tawag sa mga ganayan?
Ito,
Vendo, yun. Vendo machine. Car wash ka pa. Iba talaga ang motor natin, hani. <laughs> Naka-pamper day. Ayan. Hawak sa dulo. Yo, focus. <laughs> Serious naman si Lugs. Opa. Hindi ako kasali sa kakarwashin, Lugs. Bale, dalawa po yung vendo machine. Ito po'y tabing kalsada. Maganda ang kanilang location. Ubos na yung water. Anuhin mo naman, shampoo.
shampoo nga muna.
<laughs>
Atin munang binasa.
May time din po siya yun. Maghulog ng 5 piso.
Next ay shampoo.
Uhulog natin yung 5. Tapos ay pipindutin ng shampoo. O, go!
Ito muna sa shampoo.
Kabila. <laughs> Kabila naman. Nakapokus.
Yan. 13, ano na lang, second. Sa kabila <laughs> naman. 5, 4, 3, 2. <laughs> Pas, pas. 1. Yan, limited lang. Literal na pamper day ng motor. <laughs> Linis na linis naman. Kami po ay umalis sa bahay ay bago mag-lunch. Ay ngayon ay anong oras na? 3:58. Hanggang alas 4 na po. Matagal din ang pagpapaayos ng motor, han eh.
Oo.
Binabanlawan na po ni Lugs. Refreshing. <clears throat> Wow. Yan, at tapos na po ni Lugs sa linisin. Pupunasan na laang po. Wow, ganda ng tingnan. Malinis na talaga.
Ah, kulay violet pala yan. Akala ko kulay brown.
<laughs>
Ito pala kulay violet.
Kala ko nga vintage sa motor yan ay.
<laughs> Kulay brown pala ito.
Pala'y kulay, hindi kulay violet nga.
Ah, kulay <laughs> violet nung nalinisan na.
Nalilito.
Akala ko ito kulay brown na eh. Yung mga alikabok.
<laughs> Nasanay ka na, hani, kumbaga.
Nasanay.
At malinis na po ang aming motor. Bago na din po ang gulong sa tigkabilang side. At yan, kasing pogi na ulit ng may-ari. <laughs> Oh.
<laughs>
<laughs> Yan po ay iniingat-ingatan namin ni Kagwapo lang.
Ha?
Iniingat-ingatan natin.
Oo.
Mamaya na lang shining, honey.
Ah.
Ubus na yung binili ko yung pampashine dati. Maka-order na lang ulit. Kung yung ating motor ay nakakapagsalita, hay, sa wakas. Napalitan na ang dapat palitan. Lagi po nito kaming iniingatan ng aming pong motor. Wow. Kaya napandar na po ni Lugs.
May final touch pa ang gasolina.
Ano? Ayaw nga pala.
So, empty na siya ay ating ipo-full tank.
Wow! Tara.
Kumbaga tayo na may busog na kumain, ay bubusog din tayo.
Oo.
Let's go!
Ayan. Yan na po. Linis na. Narito na po kami sa pagasolinahan, mga kadilag. <laughs> Iya, pultang 120 lang naman ang pinagas. <laughs> Ayan. Narito po tayo. Pwede din po si Ate Ivy. Mamaya pang out mo, Ate Ivy. Ah. Oh, wow. Thank you. Ako po'y lumayo at nagagas. Sulit ang araw, napaayos ang motor, tapos ay na-refresh, napalinis.
Oo nga.